Ito, pa two five na yung ating ano, odometer. Sa ano, since last na nag-change oil tayo. Dito ako bumibili sa may Sunrise. Dito. Ito yung sikat na bilihan dito. So dito tayo bibili ng Shell Advance Long Ride. Okay. Boss, dito nga sa ano? Long Ride. Magkano na ngayon yan? Ha? three twenty. So ito dati yung ginagamit natin, Zik M nine. So may Shell Advance. Bibili ako ngayon ng pang-change oil natin dito sa ating Sniper. Sinagad-sagad kasi natin yung performance ng ating langis, no? Magti three months nang hindi tayo nag-change oil. Yung ating odometer ay nasa two thousand five hundred na. Oops, basa na naman. Since last na nag-change oil tayo, uh, gumamit tayo ng Shell Advance Long Ride. Yun yung ginamit natin. Bali yung nasa viscosity ng oil na yun, meron siyang six thousand kilometer na viscosity. Napakahaba ng kanyang viscosity. Umabot ng six thousand odometer. Pero yung ating takbo, ito ah, ipapakita ko. Ito, pa two five na yung ating ano, odometer. Sa ano, since last na nag-change oil tayo, ito, ito na siya. So magti three months na. Lagi nating binabiyahe yung motor natin. At ngayon, bibili tayo ng pang-change oil natin kasi smooth pa naman yung takbo ng ating Sniper. Every time na ini-start ko siya, parang nahihirapan siyang mag-start. Siguro sobrang gamit na gamit na yung kanyang oil. Feeling ko nga dito sobrang itim na eh. Doon tayo bibili sa trusted na shop. Halos lahat ng oil natin doon natin binibili. Oops. So today is Wednesday. Eto, makita natin hindi masyadong traffic kasi na-late ako ng gising. Actually, pupunta sana ako mga six o'clock. Kaso nga lang, nasarapan yung tulog ko. Ngayon lang ako nagising. Pumunta na ako kagad.
Itong sinubukan natin na Shell Advance Long Ride ay napakaganda niya sa makina. Parehas sila ng Zik M nine. Kaso nga lang, sa Zik M nine, pag lumagpas ng one five, kailangan mo na ulit magdagdag. Itong Shell Long Ride natin, napakaganda niya kasi nung time na nag-check tayo, umabot siya ng one seven odometer. Nag-check tayo, halos walang bumawas sa kanyang oil. Uh, nung nag one thousand eight hundred yung kanyang odo, nilagay ko na lahat yung ano, yung extra na natira. Hanggang ngayon, okay pa naman. Okay yung takbo, yung response ng ano, ng engine. Kaso nga lang, pag cold start, parang hirap siyang mag-start. Alam niyo yung parang nag-start siya na parang mamamatay, then aandar naman. So dito ako bumibili sa may Sunrise. Dito. Ito yung sikat na bilihan dito. So dito tayo bibili ng Shell Advance Long Ride. Okay. Boss, dito nga sa ano? Long Ride. Magkano na ngayon yan? Ha? three twenty. So ito dati yung ginagamit natin, Zik M nine. So may Shell Advance. May plastic kayo dyan, boss. So ayan. Ah, pwede nyong gamitin yan mga ka-Phantom. Yung mga tinuro kong oil. Kung gusto nyong gumamit ng magagandang oil. Pero pag ano, itong motor natin, pero pag umandar na siya, okay naman na yung ano niya, okay naman na yung pag-start. Yun nga lang talaga, pag nag-start tayo ng unang start sa kanya, nararamdaman natin yung parang mahina siyang ano, parang medyo, parang ano siya, alam niyo yung nasasakal, yung nakarinig kayo ng mag-start yung mga big bike, ganun siya mag-start, na parang mamamatay na ano, aandar naman. Dito na ako dadaan sa loob kasi baka mamaya may enforcer na naman dun sa dadaanan natin mamaya. Dito ako madalas na dumadaan pag pauwi na sa amin kasi itong daan na to, dire-diretso na to eh. Kung, kung dadaan pa kasi tayo dun sa mismong highway, iikot-ikot pa tayo. Papalayo pa yung ano natin, iikutan natin. Unlike dito, dire-diretso na lang siya. Opya.
Gagamit sana ulit ako ng Zik M nine, pero parehas lang yung presyo. Dito na lang ako sa Shell Long Ride. Yun yung na-observe natin sa kanya. Hindi siya ganong nagbabawas kahit nga nasa malayong viscosity na yun narating niya. Okay siya. Bukas kasi uh, magbabiyahe kami ng Gattaran, Cagayan. So ngayong araw sana ako magche-change oil. Kaso nga lang yun, late tayong nagising. Magigising sana ako ng six para bibili. Kaso nga lang, yun nga, late tayo nagising. Mag-change oil na lang tayo siguro mamayang gabi para bukas ready na tayo sa ride. At before tayo uuwi bukas, uh, papunta muna kami sa Pag-ibig para magpagawa ng loyalty card kasi hanggang ngayon hindi pa kami nakakapagpagawa nun. So dalawa kami bukas ng asawa ko, magpapagawa kami ng loyalty card. So kanina mga ka-Phantom, yung ating binili na oil, kung napapansin nyo, baka sabihin ng mga iba na hindi ako nagpapalit ng oil filter. Meron akong stock na oil filter, nabili ko siya ng ano, nabili ko siya sa online. Bali meron pa akong naka-reserve na limang piraso. Yun yung ano, yun yung ginagamit natin kasi pag bumibili kasi tayo sa mga ano, sa mga motor shop, hindi ko alam yun yung ano, hindi ko kabisado kung original nga ba yung mga benta nila dun. Pero pwede naman siguro pang alternative yung mga tinitinda nila dun. Pero sa akin kasi gusto ko talaga yung original na galing kasa. Yan yung ginagamit natin ngayon. So malapit na tayo mga ka-Phantom. So dito na ulit nagtatapos yung ating video for today. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest videos.